Narinig niyo na ba ang balitang ito? Ang pamahalaan ng Pilipinas sa pamamagitan ng National Bureau of Investigation ay tila seryoso na sa kanilang kampanya laban sa mga pinagmumulan ng fake news. At ngayon, ang atensyon ay nakatutok sa kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Isa sa mga pangunahing hakbang na kanilang ginawa ay ang pagsasampa ng mga kasong kriminal laban sa vlogger na si Maharlika na may tunay na pangalan na Claire Contreras at kay dating presidential spokesperson, Attorney Harry Roque. Kabilang sa mga kasong isinampa ay inciting to sedition, unlawful use of means of publication, cyber libel, at computer-related forgery. Ayon sa N B I, nag-ugat ang lahat ng ito sa isang video kung saan umano'y nanawagan sila ng protesta laban sa inaasahang pag-aresto kay Duterte, isang hakbang na maaaring mag-udyok ng kaguluhan. Pero narito ang mas kontrobersyal. Si Maharlika ay isang U S citizen at naninirahan sa California. Kaya naman marami ang nagtatanong, maaari ba siyang kasuhan ng Pilipinas? Ayon sa mga legal experts, oo. Kahit siya ay Amerikanong mamamayan, kapag may krimen na naganap na may epekto sa Pilipinas, lalo na kung ito ay may kinalaman sa cybercrimes, maaari siyang sampahan ng kaso sa ilalim ng batas ng bansa. At dahil may umiiral na extradition treaty sa pagitan ng U S at Pilipinas, posibleng hilingin ng Pilipinas ang kanyang extradition kung kinakailangan. Ngunit paano kung hindi bumalik ng Pilipinas si Maharlika? O kung mananatili siya sa U S at hindi maiproseso ang extradition? Dito nagiging limitado ang kapangyarihan ng gobyerno. Ngunit kahit ganoon, makikita nating pinapakita ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi sila natatakot na labanan ang mga pinagmumulan ng maling impormasyon kahit pa ito'y galing sa mga dating kaalyado ng kapangyarihan. Ilang araw matapos ang pagsampa ng kaso, naglabas ng pahayag si Maharlika. Ayon sa kanya, handa raw siyang harapin ang kaso at ang depensa niya ay ang katotohanan. Nag-live pa siya sa Facebook kung saan ipinahayag niyang hindi raw mapanirang puri ang kanyang sinabi. Ngunit mas lalong naging kontrobersyal ang isa pang video kung saan tila nasa U S Embassy siya sa Netherlands, hindi sa U S.
At sinabing ipinararating niya sa embahada ang ginagawang panggigipit ng gobyerno ng Pilipinas. Marami ang nagtataka. Kung nasa U S naman siya, bakit pa siya pupunta sa embahada sa Europe? Maaaring bahagi ito ng kanyang estratehiya para ipakitang may internasyonal na dimensyon ng kanyang kaso. Samantala, si Attorney Harry Roque naman ay tila hindi natitinag. Sa kanyang Facebook post, sinabi niyang welcome sa kanya ang kaso dahil pagkakataon daw ito upang mapatunayang hindi gumagamit ng ipinagbabawal na gamot si Pangulong Marcos Junior Isa rin itong pagkakataon, ayon sa kanya, para malinis ang kanyang pangalan mula sa mga paratang ng isang vlogger na si Pebbles Cunanan. Sa lahat ng ito, malinaw na may malalim na banggaan sa pagitan ng mga tagapagtanggol ng katotohanan at mga tagapagpakalat ng maling impormasyon. At tila sa unang pagkakataon, ang gobyerno ay hindi na lang basta nagpapasensya. Gumagawa na ito ng konkretong hakbang upang panagutin ang mga nagkakalat ng pekeng balita, lalo na mula sa mga personalidad na dati ay tila untouchable. Kaya mga kampanero, makasaysayan ang panahong ito. Patuloy nating bantayan ang mga galaw ng mga nasa kapangyarihan at ng mga dating may kapangyarihan. Kung sa tingin nyo ay mahalagang malaman ito ng mas maraming Pilipino, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-comment sa video na ito. At kung hindi ka pa subscriber, isubscribe mo na ang AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Maraming salamat sa lahat ng bagong subscribers at sa lahat ng tumangkilik sa video na ito. Saludo kami sa inyo. Hanggang sa susunod, Kampanero, mag-ingay para sa katotohanan.